Ayan. Ayan guys, oh, di nyo, ah. Ayan oh, buti na lang savior ako ni Chewy guys. Tahol siya ng tahol. Ayan oh, haba. Hmm? Ti, ayun ang ulo. Ayun ang ulo dun oh. Ay, di siya nagalaw. Tingnan mo, oh. Di siya nagalaw. Grabe, ang laki niya. Ayan, oh. Biruin mo yan, magkaroon ng ano. Ay, Diyos ko, Lord. Ayan, oh, di ba? Nagpulaw-pulupot siya. Ang haba niya. Hindi ko alam kung ilang ano yan. Siguro isang dipam, dalawa. Ayan, ang ulo niya dun, oh. Ayan, guys, oh. Ang ulo. Ayan, ayan, ayan. Ulo niya, oh.